Mayroon na po tayong bagong secretary ng Department of Education. Yan po ay sa katauhan ni Senator Sonny Angara na uupo po sa July 19. Papalitan niya ang nagbitiw na si Vice President Sara Duterte bilang kalihim ng DepEd. At para po sa seryosong usapan tungkol dito, narito po si Attorney Chel Diokno sa segment na No Joke kay Chel Diokno.
Magandang gabi, Elaine, at mga ka-RH at sa mga nanonood at nakikinig.
Yes po.
Mabuti naman at nakapili na si Pangulong Marcos ng kapalit ni VP Sara sa DepEd. Lalo pat may napakalaking problema ang sistema ng edukasyon sa ating bansa. Halos 2 taon din sa DepEd si VP Sara. Kaya balikan natin ang kanyang track record. Una, nung siya'y maupo, imbis na unahin ang problema sa edukasyon ay ginawa niyang prioridad ang paghingi ng 150 million confidential at intelligence fund para sa DepEd. Mas malaki pa nga ang hiningi niyang intelligence fund kaysa sa National Intelligence Coordinating Agency, ang mismong ahensya ng ating pamahalaan na nagsasagawa ng intelligence para sa buong gobyerno, na ito ay may budget lang na 141 million. Sabi ni VP Sara, ang 150 million na confidential funds ay para daw sa anti-insurgency efforts ng DepEd. Ay, mukhang isang napakalaking joke to. Kasi ang intelligence funds ay ginagamit dapat sa intelligence efforts ng kapulisan at militar. Baka naman ay akala ni VP Sara na siya ay Secretary of Defense at hindi Secretary of Education. Pangalawa, imbis na unahin ang kapakanan ng mga guro, ang ginawang prioridad ni VP Sara ang pangre-red tag sa mga teachers organizations. Alam po ninyo ay kawawa naman ang mga teacher. Tingin ko ay hindi naman nila deserve ang ganyang klaseng pagtrato. At pangatlo, nang umupo si VP Sara sa DepEd, inuna pa niya ang rebranding ng martial law para pabanguhin ang pangalan ng kanyang dating katandem sa Uniteam. Mapapaisip ka talaga, mga ka-RH. Kaya ang tanong ay, anong grade kaya ang ibibigay natin kay VP Sara bilang kalihim ng edukasyon? Kay VP Sara na inuna ang pera at politika bago ang edukasyon. Kung ako po ang tatanungin, I would say, bagsak.
But anyway, balik tayo sa issue ng edukasyon. Sobrang laking hamon ang haharapin ni Education Secretary Angara, lalo pat nahaharap tayo sa isang learning crisis. Hindi na makakaila na tayo nakakaranas ng learning crisis. Ang ibig sabihin nito ay kahit na mas may access ang kabataan natin sa schooling ngayon, patuloy pa rin mababa ang learning o kulang pa rin ang skills ng mga mag-aaral. Ako, napakababa talaga mga kaibigan, Elaine.
Mhm, attorney.
Alam, palagay ko, nakita mo ito, Elaine, yung resulta ng Program for International Student Assessment o PISA, na nakalagay doon na hindi lang kulelat ang mga estudyanteng Pilipino sa math, reading at science, kundi behind din sila ng at least 5 years sa mga kaedad nila sa ibang bansa.
Yes. Ay, yes po. Mhm. Mhm.
5 years behind, mga kaibigan.
Mhm.
At isa pang nakakabahala yung resulta ng 2022 Creative Thinking Assessment ng PISA, kung saan consistent tayo.
Mhm.
Nakulelat. Bilang isang magulang, ito'y talagang nakalulungkot. Kapag patuloy na ganito at gumagraduate ang ating mga estudyante na hindi naman sapat ang kaalaman, hindi sila makakahanap ng maayos na trabaho. At paano sila magkakaroon ng magandang kinabukasan kung hindi naman sapat ang kanilang kaalaman para magtagumpay?
Mhm.
Malinaw na masalimuot ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng edukasyon. Isa doon, yung sinasabing problema, yung hindi epektibong pag-implement ng K-12 program.
Mhm.
Hindi kasi nagkaroon ng Elaine, ng katuparan ang layunin ng programa na makapag-produce ng job-ready na senior high school graduates.
Ano? Mhm. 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 Naku, I agree, attorney.
Oo, naku, marami pa rin kasi mga kumpanya na ayaw kumuha ng senior high school grads dahil kulang daw sa kakayahan at kwalifikasyon.
Mhm.
Dagdag na rin natin dyan ang kakulangan ng mga guro at pati na rin yung pagdadaing ng mga public school teacher natin na kulang ang suporta at training mula sa pamahalaan. Hindi lang yon, sa pakikipag-usap ko sa kanila, ang isa pang reklamo nila ay palagi silang overworked.
Mhm. Nako, bugbog.
Oo, bugbog sa trabaho.
Mhm.
Pero meron pa, yung isa pang dahilan na mababa ang performance ng ating mga mag-aaral ay ang malnutrition.
Mhm. Yun, mhm.
Ito, isa sa mga advocacy ko ito na kailangan natin mapataas talaga yung issue ng nutrition dito sa atin para sa kabataan natin.
Opo, mhm.
Hindi naman kasi gagana ang isip ng ating mga estudyante kapag nag-aaral na kumakalam ang kanilang sikmura sa klase.
Totoo po yan.
Alam nyo, mga kaibigan, mga ka-RH, naipon na ng naipon ang ilang dekadang problema sa pag-aaral ng ating mga kabataan na kailangan talagang habulin. At ang mga problemang yan ay pinalala pa ng COVID-19 pandemic. Kaya hindi pwedeng band-aid solution lamang.
Ito ang hamon na kailangan harapin at tugunan ng ating bagong kalihim sa DepEd. Dapat maipatupad niya ang mga kinakailangang pagbabago para mapaganda naman ang sistema ng edukasyon natin. Para maisakatuparan ito, dapat magkaroon ng malaking partisipasyon ang mga lokal na pamahalaan at mga stakeholders din. Kasi sila nakakaalam kung anong nangyayari sa ibaba at kung ano yung pangangailangan ng mga guro at mga estudyante. Kailangan din na matap natin ang resources ng pribadong sektor dahil ang kailangan natin ay whole of society approach para masolusyonan itong krisis sa edukasyon. Lahat tayo ay dapat magtulungan para maiangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Tiyakin din natin na sapat ang pasilidad tulad ng mga classrooms at pati na rin ang mga learning materials na makatutulong sa pagdagdag ng kaalaman sa ating mga estudyante. Kung maalala ninyo, Elaine, yung during the pandemic, di ba, ang laking reklamo yung mga learning materials natin.
Yes, attorney. Yes po, totoo.
At palagay ko, hindi pa rin tayo nakahabol doon. Pero alam nyo, mga ka-RH, hindi naman ang DepEd Secretary lang ang may role dito. Malaki rin ang maitutulong natin at ng mga mambabatas natin para maresolba ang krisis sa edukasyon. Sa halip na unahin ang mga pangalan ng kalsada o sa halip na magpagawa ng bagong gusali for 23 billion, eh mas tutukan nila ang pagsasabatas ng mga programang makatutulong sa ating mga estudyante. Gaya ng Revised Magna Carta for Public School Teachers Act na layong itaguyod ang karapatan at kapakanan ng mga guro sa ating mga pampublikong paaralan. Magbalangkas din tayo ng mga pulisiya na muling bubuhay sa sistema ng edukasyon. Tutukan at tugunan natin ito bago pa tayong tuluyang mapag-iwanan ng ibang bansa at bago pa maging huli ang lahat. Napakaseryoso ng education crisis at kailangan nito ng mga seryosong solusyon. At hindi ito joke, no? Back to you, Elaine.
Nako, attorney, yun pong inyong tinalakay talaga namang siksik, liglig at marami talagang kailangan pagtuunan ng pansin at solusyonan na haharapin ang bago nating kalihim. Of course, napakahalaga ng suporta, attorney, ano, ng ating mga kababayan and of course, ng mga makakasama ng ating susunod na kalihim ng DepEd.
Yes.
Attorney, maraming maraming salamat. Attorney Chel, sana magamit ni Secretary Angara at ang kanya pong mga karanasan na bilang mambabatas para maisulong ang mga batas para mas mapaganda ang edukasyon dito sa ating bansa.
Yes, kasama mo ako dyan, Elaine, na basta't maganda ang kalidad ng ating edukasyon, syempre, lalago ang ating ekonomiya. Magkakaroon tayo ng mga magagaling na manggagawa, mga doktor at iba pang mga profesional, at pinakamahalaga, mga future leaders ng bansa.
Yan!